O, di ba madilim-dilim pa, nakakaloka. Napakaaga ko nga umalis. <laughs> six thirty ata ng umaga yan. Hello, universe! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay lagi tayong ligtas at lagi tayong papatnubayan ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw. Magdadasal, humiling at lagi tayo magpapasalamat. Yan dapat ang lagi natin ginagawa araw-araw. At huwag na huwag tayong makakalimot magdasal. So hay na at nandito na ako sa pasyente ko at nasa gitna ako ng kabukiran. Napaka-presko na hangin at napakaaliwala. At napadaan nga ako dito at ito ang ginagawa nilang ulam. Napakasarap. Yan ang ulam, di ba? Masustansya. <laughs> Nakakamiss mag-ulam ng ganyan. Gagawin ko din yan. Kaya lang napakahirap gawin, tiyaga lang. Kapag naluto naman, di ba, napakadaming kanin na makakain. <laughs> Fresh na fresh ang mga gulay, bagong ani. So ayun na nga, tapos na maghapon kong pagkatrabaho at dinaanan ko sa kabila ang anak ko. Isinabay ko na nga siyang umuwi kanina. At pagkatapos ko nga siyang ihatid sa bahay, pumunta naman ako sa palengke para bumili ng ulam. Diyos ko Lord, napagkainit-init. Alas kwatro na pero katirikan pa rin ng araw, nakakaloka. At he na nga at bumili na ako dito sa grocery kasi napakadami ko ng kulang sa bahay. Mga ubos na ang gamit ko. At bibili nga muna ako ng ulam ni Maron ngayon. Ito ang request niya. Hulaan nyo na lang, arot. <laughs> At tapos bibili naman ako ng ulam ko. Gusto ko ng gulay ngayon. Hulaan nyo na lang ulit, arot. <laughs> Makikita nyo naman mamaya kung ano lulutuin ko. Ibablog ko nga. <laughs> At heto nga at andito na naman ako sa bilihan ng mga manok. Napakahirap mag-isip ng uulamin, ano? <laughs> At dumaan nga ako rito para bumili ng pinabibili ni Maron. Diyos daw. Ilang beses nga niya pinapaalala sa akin, baka makalimutan ko. At bumili na rin ako ng bigas ko. Muntik ko pa nga makalimutan yung tsinelas niya. <laughs> Ewan ko ba sa bata na yun, napakadali masira ang kanyang tsinelas. So ayan na nga at nakapamalengke na ako at uuwi na ako ng bahay at magluluto na ako. At ayan na nga at uumpisahan ko ng linisin ang mga pinamili ko. Ang hipon at ang manok baw. <laughs> Puro gisa-gisa nga lang ang gagawin ko ngayon para mabilis. At hinugasan ko na rin ang gulay, baw. <laughs> Chapsuy aring-aring lang yan. <laughs> At inihanda ko na rin ang bawang at saka sibuyas. At lulutuin ko na nga ang hipon na request ni Maron. Sabi nga niya sa akin, once a month lang daw siya mag-uulam ng ganyan. Nakaka-high blood nga daw yan. Aba, alam ng anak ko. <laughs> At pagkatapos ko nga lutuin ang kanyang ulam, ang ulam ko naman ang iluluto ko. Iginisa ko na nga ang bawang at saka sibuyas, tapos lalagyan ko ng patis, mekos-mekos, tapos ilalagay ko ang manok. At sasangkutsahin ko ng bonggang-bonggang mekos-mekos, arot-arot. <laughs> Nang maluto na, inilagay ko na rin ang mga gulay. Diyos ko, nakakaloka, umaapaw. <laughs> Hindi ko nga alam kung paano ko hahaluin. <laughs> Eh, napakaliit kasi ng kawali ko. Kawali ko pa yan nung college. Makabili na nga na mas malaki. Tawa nga ako ng tawa, umaapaw talaga siya. <laughs> Ang ginawa ko nga dyan, tinakpan ko muna hanggang maluto para lumiit. <laughs> At ayan na nga at nakaluto na ako ng chapsoy aring-aring. <laughs>